Yon, good morning mga ka-teammates. Today is June fifteen at Father's Day ngayon. Kaya Happy Father's Day sa lahat ng mga tatay dyan na masisipag. And so hindi ko alam kung meron kaming celebration mamaya ng Father's Day kasi papunta kami ngayon ng Calamba, Laguna dahil magpapa-check up si Tita Daisy, yung kaibigan ni Mama, Papa M R I. So hindi ko alam kung anong ganap namin mamaya na Father's Day. So tara, samahan nyo kami sa vlog natin na ito.
Welcome to Team Team Channel!
Yan, so ngayon gamit ko tong Canon M fifty na bigay sa akin ni Tito Elmer mga ka-teammates. So gagamitin natin maghapon. Titingnan natin kung maganda talaga itong camera na bigay ni Tito Elmer sa akin. Maraming maraming salamat sa tito ko. Mahal na mahal ko yan. Tita Rose. Yan ang mga Dabber Cats ni Wowadoc. Sama kaya si Tita Rose? Ayun na si Wowadoc. Tita.
Morning.
Good morning. Ready na kaya si Tita Daisy?
Ready na yon. Hindi na daw siya matutulog eh.
Yeah.
<laughs> Dahil baka iwan natin. <laughs>
<laughs> five forty na, sakto ah. <laughs>
Naka, na, nagbasa ako ng Bible, napaibot nga ako eh.
A few moments later.
Yun, nandito na kami kila Tita Daisy mga teammates. Dito kami sa Barangay Umboy. Ayan. Tita, good morning.
Good morning, team. Happy Father's Day.
<laughs> Thank you po.
Nako, inabala kita ngayon.
Eh, wala po yan. <laughs>
Team, Diyos ko na, inabala kita Father's Day ngayon.
Okay lang po. Hindi sumama po kayo mamaya sa celebration. <laughs>
A few moments later.
Yun, so time check, eight thirty-six na ng umaga mga ka-teammates. Dito na kami sa Calamba. So iniwan ko na sila mama dun sa Calamba Medical Doctors. Uh, sana maging okay lang yung result nung check-up ni Tita Daisy, no. Sana rin mawala na yung sakit na nararamdaman niya sa likod. Ang hirap kaya nun mga ka-teammates. So ako, nandito ako ngayon sa Robinson Easy Mart. Ayan. Robinson Easy Mart. So dito ko na sila hihintayin. Siguro mag-edit na lang muna ako ng mga vlogs ko habang ine-enjoy ko tong sausage McMuffin with egg ko na favorite namin nila mama tuwing breakfast sa McDonald's. Grabe mga teammates, ang sarap nitong gamitin yung Canon M fifty na binigay ni Tito Elmer. Pakiramdam ko sobrang lapit nyo lang sa akin mga teammates, oh. Parang kaharap ko lang kayo.
Yan o. Saka parang medyo payat ako dito. <laughs> Joke lang mga ka-teammates. <laughs> So mga ka-teammates, bali habang inaantay ko sila mama, ine-edit ko na rin yung vlog namin ni Kuya Manny na pinakain namin siya ng balot. <laughs> Medyo na-late ako ng upload ngayon mga ka-teammates, gawa ng ang dami kong shoot nung nakaraang linggo, tapos ang dami ko ring ni-layout. And so sa mga client na gusto magpa-shoot, saka magpa-layout ng kanilang mga food, saka yung mga menu, mga prenups, wedding, ayan, natanggap tayo niyan mga ka-teammates, kahit ano pa yan. Yan, so mga ka-teammates, bali suot ko yung ating Make It Possible na tracker cap. Yan, so naglabas kami ng twenty pieces nito. Ang natitira na lang ay seven pieces. So mga ka-teammates, unahan na lang kayo. Comment down below sa mga gustong umorder. three hundred fifty pesos nga lang pala ito mga ka-teammates. Yan oh. Oh, di ba? Tingnan nyo yung tatak mga ka-teammates oh. Oh, ganda, di ba? Saka ang presko nitong isuot. Yan oh. Oh, di ba? Oh, lakas maka good vibes. <laughs> Yan, so dito ako napapatingin sa screen dahil yung screen ng ating M fifty ay paside yung flip niya. Hindi siya kagaya ng iba na sa taas. Yan, so maraming maraming salamat ulit kay Tito Elmer sa aking Canon M fifty. Sobra ko na-enjoy ngayon yung vlogging ko dito sa YouTube. Yee!
A few moments later.
Yan, tapos na rin ang check-up ni Tita. Tita, okay lang po kayo?
Okay lang, nakaraos din.
<laughs> Kinabahan po kayo?
Ay, kinabahan. At saka ako'y, ako'y takot na takot doon sa, ako'y papasok doon sa M R I machine. Buti na lang, andyan si Friend Lena. Sinamahan ako hanggang loob.
Tapos pinag-pray din natin si Tita kanina eh.
Oo, salamat.
Para at least maklear yung, ano, yung result ng M R I niya. So, bali ngayon mga ka-teammates ay papunta kami sa Pagsanjan, Laguna. Dun sa favorite namin kainan yung Terimah Kasih. Yan, so papatikim natin kay Tita yung mga favorite naming ulam dun. <laughs> Tabi tabi!
Ang bilis ko maligo. Siguro mga dalawang minuto.
Hindi kaya, nakapaglaro na kaya kami nito.
<laughs>
Ang tatagal na yan, ang tagal ni Mami, eh, no? Ang dahil na natin nila.
Pagkatapos mag-shampoo, sabon agad.
Ano sabi mo, Tabi?
O, di mo sinusundo ka niya, hindi daw totoo yun, hindi daw totoo.
Ah, hindi totoo. Ba?
Ano sabi mo?
Ah.
Thank you po. <laughs>
Oh.
Yeah.
Wawa, kiss ka daw po niya, oh. Kinikiss ka po niya, oh.
Ah, akala ko dala mo yun, kaya sabi ko dami dala
<laughs>
Hindi.
dalawang kay Toby pala yun.
Kaya ano yun? Hindi.
Ay, grabe mga teammates, ang init. Ang layo ng pinaradahan ko. Nakadalawang ikot siguro ako dito sa ano, paligid ng Terimah Kasih. Ang dami kasing nakakain talaga doon mga ka-teammates. Ha! Grabe. Ito, malapit na tayo. Yun o, puno oh. Tatayo. Tao pa. <laughs> Wala pang maparadahan, tay.
Ah, nga eh, saan ba kayo?
Dito ba? <laughs>
Oo nga, kung Tita Bel, malawak pa.
Opo.
Okay, mamaya.
Sige pa. Andun po sa ano po. Ang layo. Ito nga pala ang bayan ng Pagsanjan. Lapit na tayo mga ka-teammates. Ha? Ha? Dati dyan nakapwesto ang tapip sila Kuya Ari. Ay, ito na yung kotse natin. Kuya! <laughs> Ayun, speaking of Kuya Ari, oh. <laughs>
A few moments later.
Yun, nakaparada na tayo dito. <laughs> Lapit na. Sabi, ano yan? Ha? <laughs> Oh. Eh, bablog ka? Nakapangulong baba na kayo. <laughs> Gutom na. Ang daming tao. Ah. <laughs> Bango. <laughs>
Nana. Nana.
Eh.
Happy Father's Day, Timothy.
<laughs>
Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day, Timothy.
Thank you po. <laughs> Oh. Ano yan, nak? Siya na naman ang huli. Laging huli sa pagkain. <laughs> Yan, ano yan?
Nanalo tayo.
Asan?
Ayun.
Picture natin.
Picture natin.
Oh. Yeah! <laughs> Sabi! Ang galing! Mga ka-teammates, nanalo si Mami Yamshi sa photo contest doon sa SunStar Mall. And so, tingnan natin kung makiklaim natin yung prize natin mamaya. Toby, panalo! Panalo tayo! <laughs> Favorite namin mocha roll.
<laughs> Ano ma?
Busog.
<laughs>
A few moments later.
Congrats! <laughs> Congrats! <laughs> Yeah, tara.
Kala mo?
Yeah, thank you
Thank you
Thank you
po. Thank you.
po.
Happy Father's Day.
Thank you po. <laughs> Saan po namin ito pwedeng i-claim?
Sa sentro po. Oo nga, sakto lang yan.
Nasaan ang paa?
Ba?
Parang ito po.
Ang nanalo sa Sunstar.
Yan. Itingin mo nga sa likod.
<laughs>
Yung gano'n, gano'n mo.
Magkano yan, mahal?
three nine nine.
Oh, ayan.
Masakto lang ito, mama.
Oo, kasi mabilis lumaki eh. May tali naman eh.
Hmm.
Mas maganda to. Na.
Yung orange. Saan? O, doon?
Ba, hindi na mami. Ayun na mami, oh. <laughs> Oh, tingnan mo.
<laughs>
Ayun na.
Kamukha. Mami daw. Ayun o, kamukha.
Nakatalikod. Mami! Sabi ko, tapos sabi ko, hindi yan mami yun.
<laughs>
Tiningnan ka, tapos tiningnan niya. Tapos tumingin ulit sa'yo.
Mami yan, Toby? Mami? <laughs>
Ayun, di. Doon tayo.
Pambabae naman yan eh. Mas mahal ang gusto ba?
Nako. <laughs>
Deli- Delikado tayo dyan.
Tag eight thousand ba?
Ibalik mo na lahat ng kinuha mo, mahal. <laughs>
Ayaw niya nun, ayaw na nung maliit.
Mukhang, mukhang mag-aabono pa tayo.
Nako.
<laughs> Nako.
seven thousand nine hundred.
Ah, seven thousand nine hundred.
Battery operated yan eh.
<laughs>
Rechargeable. Palagay ko.
Tabi. Let's go.
Pag-uwi na lang ng tatay.
<laughs> Uh,
Number.
<laughs>
Sabi, oh. Ito. Dito mahuhulog dito.
<laughs> Ayaw niya, mami.
Ito, motor ah.
Oh.
Motor ni, ni tito oh.
Mami ko! Mami ko. Kasama po ba siya? Photo.
Team Team!
Yay! May pa-Father's Day si Mami, Wowa, and Toby. Ano kaya to? Uy, all good in the hood. Yeah, masid na naman. <laughs> You know, Masid Clothing. Ayan, may sticker na naman tayo. Tapos, ipunin ko yung ganto niya, yung tag. <laughs> Yahoo! Yes! Hi mga teammates! Thank you Lord at nakauwi po kami ng maayos at ligtas. Mga teammates, kanina umalis kami ni Mama ng five thirty tapos ngayon nakabalik din kami mga five. Yan. Salamat na marami po kay Tita Daisy sa napakasarap naming breakfast sa McDonald's. Yung sausage McMuffin namin with egg. Ang sarap. Favorite namin ni Mami. Tapos maraming maraming salamat din kay Wowadoc dahil ayun, tinreat na tayo. Ay, bulol talaga. Trinit niya tayo sa aming favorite na Terimah Kasih. Sa Pagsanjan Laguna lang yan mga ka-teammates. Yan, tikman nyo yung kanilang mga sisig, saka yung crispy kare-kare, tapos yung kanilang pansit canton. Ano pa ba yung in-order natin? Calamares na mahal.
Hmm.
Yan, yun yung mga favorite namin, saka yung beef broccoli na in-order ni Cass na Charles. Yan, so mga teammates, grabe, napakasaya ng araw na to mga teammates. Tapos nagamit ko pa yung Canon M fifty ko na camera na bigay ni Tito Elmer. Kaya sobra akong nag-enjoy sa vlog ngayon. Sobra ko kayo na-miss mga ka-teammates. Talagang iba yung pakiramdam na dito ako sa aking pinagmulan na nagba-vlog yan sa YouTube. Yan. So mga ka-teammates, sana po supportahan nyo pa rin yung mga susunod nating mga vlogs at dadalasan na natin ng uploads. Yon, so gusto rin namin pasalamatan ng Sunstar Mall Santa Cruz Laguna dahil uh, nanalo si Yamshi ng photo contest ng Father's Day. Yon, so naka-receive sila ng worth two thousand gift certificate ng Centro Mall. Yan. So mga teammates, ang nakuha ni Yamshi ay para lang kay Toby lahat.
Hmm.
Yan. So ano na ngayon nakuha mo, Mal?
Ah, dalawang, ah, isang sando, ah, dalawang sando, isang, ano, isang t-shirt, isang sapatos.
Dalawang sando, isang t-shirt, terno, no? Terno yon.
Oo, puro terno.
Puro terno. Sapatos, tapos yung, ayun, yung nilalaruan na yun. <laughs> <laughs> Ang gusto ni Toby, yung ano, kotse na the remote control, worth seven thousand. So mag-aabono pa kami ng five thousand. <laughs> Grabe mga teammates. So siguro susunod na yun pag malaki-laki na siya para mas ma-appreciate na niya. Yan, so nabubulol na tayo mga teammates.
Ayun na.
So happy Father's Day ulit sa mga fathers dyan. Yung isang bata busy na. <laughs> So mga teammates, natutulig na ako. See you sa next vlog!
Adios!
<laughs>
Team Team Channel. Team Team Channel. Team Team Channel. Team Team Channel.